Ikinahiya mo na yung produkto mo, hindi ka na proud kaya hindi ka na nakakabenta. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, uh, guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Ayan. So, yun mga boss, good evening. At uh, eto, may naisip akong topic kanina mga boss. Uh, bakit bakit kaya hindi hindi ka hindi ka na nakakabenta? Yun. At ito yung na-realize ko. Kasi mga boss, last month, makwento ko lang, talagang matumal, grabe ang tumal talaga namin mga boss. Yung bang, yung bang ano, yung bang mas mas malaki yung gastos kaysa sa benta. Kaya uh, frustrated, feeling disappointed. At uh, nagre-reflect back ako, nagre-reflect ako. At isa sa mga ano, isa sa mga uh, naisip-isip ko, kaya pala mga boss, kaya pala hindi na kami nakakabenta at kaya pala feeling down ako dahil sa resulta ng aming uh, sales performance ng aming negosyo. Itong Pancit Cabagan negosyo. Yan. Kaya pala hindi na kami masyadong nakakabenta kasi ang tagal kong hindi nagpakita sa Facebook. Ayan. Nung kinumpara namin, nung palagi akong nakikita sa Facebook, palagi akong naki, na nagma-my day, palagi akong uh, palagi kong piniflex yung aming negosyo, negosyong pansit, negosyong kainan. Maraming mga nag-order. Pero mula nung ano, sabi ng tita ko, yung tagaluto namin, mula nung hindi ka na nagpo-post, ano ah, mahina na tayo ah, sabi niya. Hindi na tayo masyadong nane-negative pa tayo minsan, sabi niya. Kaya pala. So ayun mga boss, uh, isa sa mga reason ay hindi na ako nag hindi na hindi ako nag-show up sa social media. Kaya ayun, napagtanto ko na mahalaga din pala yung bilang may-ari ay mag-show up ka, pakita ka, kahit na ang naging dahilan kasi mga boss, kahit na nasusuya ka na sa ginagawa mo, ganun. Kasi walang ibang gagawa kundi yung may, ikaw mismo, tayo mismo na may-ari ng negosyo. Yan. Ang nangyari kasi sa akin mga boss, nasuya ako. Nasuya ako sa ano, sa produkto <laughs> namin. Kasi lagi mo na bang lagi mo lagi mo ba namang nakikita? Lagi mong naamoy pag nagluluto, tapos lagi mong pinopost. 'Di ba? Minamarket. Nasuya ako. Ganun pala yung epekto mga boss. Nung nasuya ako, Nag, dyan na, dyan na mga boss, nagsimula na hindi ko na i-post, tapos dyan na nagsimula na yung hindi na ako feeling mayabang, hindi na ako, hindi na ako prou-, proud sa produkto namin. At nung matagal ko na siyang hindi, hindi pinopost mga boss, uh, dumating sa point na parang ikinahihiya ko na yung aming negosyo. Kaya ayun, grabe, grabe yung naging epekto mga boss, na bumagsak talaga yung benta, benta namin. Kaya ayun mga boss, ang natutunan ko ay uh, bilang small business owner, huwag nating bibitawan yung trabahong pagbebenta. Kasi once na ikaw na may-ari, tayo na may-ari ay bumitaw sa trabahong pagbebenta, wala na eh, babagsak na talaga yung ating negosyo, yung ating performance sa benta, sa sales. Kasi mga boss, sa dinami-dami ng mga magagandang kainan ngayon, ang mga customer ay ano, napansin ko, sa mga kakilala na lang sila pumupunta. At once hindi tayo kilala, hindi tayo, once na hindi tayo nagpapakita sa social media, hindi tayo kilala. Alright? Hindi, hindi nila malalaman or hindi nila tayo pupuntahan. Kaya ayun, bilang small business owner mga boss, natutunan ko na kailangan nating mag-show up. Ito yung puhunan natin, ito yung uh, kumbaga unfair advantage natin bilang maliliit na negosyante kasi kaya nating humarap sa social media. Ayan, ito yung kumbaga bala natin na negosyante na maliliit lang ang puhunan. Kung malaking puhunan mo mga, bo- mga boss, yun, pwede kang hindi magpakita, magbayad ka lang ng mga influencer, magbayad ka ng mga artista, paki, magpa-video ka sa, magpa-interview sa ano, sa T V, ganun, magbayad ka. Yan, pero sa ating mga small business owner mga boss at uh, may trabaho pa tayo full time, pilitin natin mga boss, pilitin natin maglaan ng enerhiya, energy time para i-market pa rin yung ating produkto. Napakalaking aral mga boss sa akin yung mag-show up kahit na feeling down ka, kahit na pagod ka, kahit na stress ka, kailangan nating ilaban na mag-show up pa rin. Sab- sabihin natin na nandito pa rin ako, nagbebenta pa rin kami. At kung naghahanap kayo ng makakainan, dito lang kami, dayo lang kayo dito. So yun lang mga boss, mga simpleng uh, pag, pagpapakita lang natin na lumalaban pa rin tayo. At ayun, nan, dyan sila, dyan sila na-inspire, dyan sila Diyan nila nakikita yung rason bakit tayo, bakit susuportahan nila tayo. Kaya ayun, isang malaking factor kaya bumaba yung sales namin mga boss ay ayun, inaamin ko, guilty talaga ako. Ikinahiya ko yung produkto namin na Pancit Cabagan at hanggang sa hindi ko na kayang mai-post. Buti na lang mga boss na nagkaroon ako ng mataas na energy, inspirasyon kahapon at nakapag-live ako. Nakapag-live ako at nabanggit ko na na nag-joke lang ako na sabi ko, bili naman kayo ng Pancit Cabagan namin para may panghanda ako, sabi ko. At ayun, ang laki ng ano, balik mga boss, ang laki yung naging uh, resulta. Kasi kanina, ayan, so marami kaming nabentang uh, bilaw-bilawng pansit, Pancit Cabagan. At ayun, na-realize ko na na ang habang maliit pa tayo, wag nating bibitawan yung trabahong pagbebenta. Lalong-lalo na tayong may-ari kasi walang ibang gagawa nito mga boss. Kung maliit lang, kung maliit pa lang tayo, walang ibang gagawa kundi tayo mismo na may-ari. At kung hindi na natin to kayang gawin mga boss, much better magsara na lang tayo. Ganun. Kaya ayun, and syempre ayaw ko namang magsara mga boss kasi tagal na nating lumalaban dito. Kaya kailangan lang bumalik. Bumalik ulit sa race, bumalik ulit sa o sa ano, sa entablado para lumaban ulit, magpakita ulit na na andito pa rin tayo. Yan, nagbebenta pa rin, ganun. Hindi na kasi uso ngayon mga boss yung ano lang eh, yung asa ka lang sa ano, sa mga pa-post-post lang. Kailangan makita nila, mag-video ka, kita nila na andyan ka, napapanood nila, ganun. Para at least, yan, isa sa mga dahilan ay yung inspirasyon mo na naipapakita sa kanila. Yan yung isa sa mga dahilan bakit kanila pipiliin na bibilhan. Ganun. Kasi marami ng mga magagandang produkto, marami ng mga magagaling, malulupit na produkto mga boss. Sa ngayon, nagkakatalo na lang kung kilala ka ba o hindi. 'Di ba? Tingnan niyo yung mga ano mga boss, influencer, 'di ba? Kahit hindi naman masarap yung binebenta nila, pinupuntahan, 'di ba? Kasi kilala. Yan. Kaya pilitin din natin na kahit di tayo built na influencer, kahit hindi tayo built na humarap sa kamera, pilitin natin na humarap, lumaban at uh, makipagsabayan. Yan. Kasi ito na yung ano ngayon eh, yung trend, yung uso na marketing.
Kaya eto mga boss, maraming salamat at nandyan kayo sumusuporta. At eto pa rin, nilalaban pa rin natin yung ating side hustle habang nagtuturo sa school. Nilalaban pa rin natin yung pagbebenta ng Pancit Cabagan dito sa kubo. Yan, dito sa tapat lang ng bahay. Dahil mataas yung pangarap natin dito. Yan, may pa-franchise natin, maparami natin sa buong bansa, pati na rin sa buong mundo. Yun. So, ayun mga boss. <sighs> Ang laking re- ang laki ng bagay na to, ang laking bagay ito, regalo ng Diyos sa atin na mabigyan ulit tayo ng inspirasyon, energy, courage ulit na lumaban, makipagsabayan. Yan. So sa mga message ko sa mga katulad ko na small business owner, yan, huwag tayong titigil, huwag tayong susuko. Darating din yung break natin na makilala din tayo at na lumago din yung ating pinaghirapang negosyo ngayon. Yan, maliit man yan ngayon pero pag tinuloy-tuloy natin, ginalingan natin, lalaki, para saan pat lalaki din yan, di ba? So, ayun, uh, sa mga mga nanonood na gustong uh, matikman yung aming special Pancit Cabagan, uh, dayo lang kayo dito sa amin, sa aming lugar kung malapit ka lang. Flora Apayao, Poblacion East, Flora Apayao. Yan. Kita-kits tayo dito. Blesilda's Special Pancit Cabagan, yung ang pangalan ng aming negosyo. Yan, negosyong kainan. So, yun lang mga boss. Hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat. Uh, kahit ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, lagi mong tandaan na God's love you and I love you. At trabaho lang tayo. Uh, si God na yung bahala sa sa tagumpay. Kung kailan, di natin alam. Tanging ang Diyos lang nakakaalam. Kaya bigay lang natin yung best natin. So yun lang mga boss. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. Bye-bye!